Hello, mga kabarangay, welcome to Surigao City. Mabuhay! Kinsay nakaari na sa inyo diri sa City Boulevard? So diri sa Surigao City, mao ni siya ang usa ka sikat. Once na moari ka sa Surigao, kailangan moari gyud ka diri sa may Boulevard. So karon, mga kabarangay, padung mi manihapon. Kuyog na ako pamilya. Nindot kayo diri mosuroy, mga kabarangay, kuyog imo family, friends, mga silingan para magpahangin og manihapon. Presko kayo diri, mga kabarangay, daplin lang sa dagat. Dapat moari mo diri kanang padung sunset. Ang nakanindot diri, mga kabarangay, kay daghan kay kapilian ng mga pagkaon. Ang una, dapat nimo tilawan ang chicken barbecue diri sa Surigao. Mao say usa ka sikat diri na barbecue. Tungod kay taga Surigao man ko, sige na ko kaon na ng chicken barbecue. So ang amo na pod tilawan, kanang lahi na pod na naa diri naka-display. So daghan kaayo diri mapilian nato, mga kabarangay, kining mga cart, naa sila'y mga sisig, mga kabarangay, naa pod sila'y hotdog with bread kung gusto ninyo mag-snacks lang. Naa pod sila'y mga lechon belly. Daghan kaayo diri naka-display, mga kabarangay, makapili ka nasa uban mga chicken skin, naa pod sila'y kwek-kwek. So depende na sa inyo kung nasa kamo gusto mo kaon, mga kabarangay. Kini na mga tindahan, kining mga cart, mga kabarangay, hapon lang ni sila mag-display kanang padung sunset, padung gabi eh. Pag-abot sa alas 10 sa gabi eh, mag-close na pud ni sila. Affordable ra kaayo ni ilang mga pagkaon diri, mga kabarangay. Mao na na daghan kaayo mga estudyante na moari diri after sa ilang mga klase. So naa na ta diri, mga kabarangay, ato sa tilawan kining ilang chicken skin ug ang ilang chicharong bulaklak. So ang ila chicken skin 30 pesos ug katong chicharong bulaklak 60 pesos. So kung mukaon ka diri, mga kabarangay, kailangan naka plastic gloves ka. So at least diretso ra nimo labay. Di na kaangay manghugas. So mao na mawala akong diet karon. Nami dapit diri sa may I Love Surigao. So pwede ka mo magpa-picture diri, mga kabarangay. So niya ang atong gi-order, naa pod tay itlog na duha ka buok ug upat ka puso. Dako kayo ilang puso, mao na ang sulod ana rice. Ang duha nako kabugoy giganahan pagkaon sa chicken skin. Kay way kuno daw bukog. <laughs> Sa katong wala pa nakaari diri, mga kabarangay, ari na mo kay limpyo og safe man diri sa City Boulevard. Pag sa morning, limpyo kaayo ni diri ang mga kabarangay. So pwede ka mo mag-jogging. Taas-taas kaayo diri ang inyong joggingan or inyong lakwan. Ang nakanindot karon, mga kabarangay, kay wala ni ulan. Tapos sa unahan, mga kabarangay, naay police station. So di gyud ta ma-worry. Dali na, mga kabarangay, mga unta. Mao ni ato tilawan kining chicken skin ug ang ilang chicharong bulaklak. Crispy kayo ang ilang chicken skin. Tapos ang ilang chicharon bulaklak, lami pud kaayo. May pagka-crispy ug humok, dili siya kuan kanang dugay na, presko gyud kaayo. So naa pod tay diri noodles with siomai and egg na. Unsa pa may gihuwat ninyo, mga kabarangay? Ari na.